Guys, nakoy alkansya. Ako ning abrihan kay ibayad namo sa rental sa balay. So mga sobra one year na nako ning alkansya. Nara guys. Oh. Oops, bugat kaayo. Ato ning abrihan guys kay tingbayad na po rental sa balay. Kuan ba mo rental sa balay, gi-increase na mi dati 7,000 man mi. Karon December 8,500 na. So duha man mi tagbayad, tag 4,250 mi. So abrihan na to ni akong alkansya, bugat kay guys. Oops. Kuan ni siya nay, ha? Daghan kaayo. Ano siya guys? Ito na yung bilangon kung pilay naabot. Magbayad tag rental sa balay. Ah. Nani tag 20 guys. Tag 10, tag 20. So ubani sa ko ninyo ha kay mag-ihap ta. Dugay-dugay jud ni mahuman. Kuan ni siya tag 10, tag 20, tag 5 pesos. Ubani sa ko ninyo mag-ihap guys ha.
So guys, <clears throat> ako sa ning tiwason og ihap, guys, ha. Kay medyo dugay jud ko ani mahuman. Tiwasan ako nig ihap nga i-update mo tanan unya kung pilay naabot ani ako ang alkansya. So kita-kita taon niya pag human ako anig ihap. Balik ta, guys. Hapit na nako nahuman, no. So nasa nana ko sa baba gibutang. Gamay na lang. Natay tag 5 na lang og tag 20 na human na nako bilang ang tag G's. So kaya na ta. 5 7 8 9 10 16 17. Ang tag 20, guys, kita nag 25 pieces na ko kay para 500. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 25. <clears throat> Nana ko sa simento gibutang kay matumpag man gud siya diri. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 25, 2, 3, 4, 5, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Ang tag 5, guys, ginag 20 pieces na ko kay para mahulog siya 100 pesos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sa baba. Hapit na ito mabal-an kung pila. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So human na nato ihap, guys. <clears throat> Mao ni tanan, guys. 1,000, 2,000, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7,000, 8,000, 8, 5, 8, 7, 8, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 5, 8, 7, 8, 8, 800, 8,860 pesos tanan, guys. 8,860 pesos <laughs> tanan. So naa na tay pang bayad sa rental sa balay. Nga naa pay sobra. So daghan kayong salamat, guys. Nga kaning sobra, naa pod ko'y paliton na kambing sa akoang igsuon. So makabayad ta atong kanding, maka kuan pud ta, makabayad ta sa rental sa balay. So daghan kayong salamat, guys. So sobra one year na ko ning alkansya. So daghan kayong salamat and thank you. Thank you for watching.